Sabi ko, try ako mabili nito. So, ayan. Tara! Good evening, mga kachabi! For today's video, mayroon tayong unboxing. Unboxing galing sa Muscat. Ayan. Nag-order ako nito, mga kachabi, kasi kailangan ko pag gusto ko mag-blender. Mayroon akong gagamitin. So mga kachabi, meron kasi sila ditong blender. Pero takot ako kasi yung blender na ano ba, yung stainless. Na ano na kasi ako nung ano eh, nung nasa Qatar ako, nag-blender ako noon. Yung takip kasi kailangan mo siya ganunin o diinin sa kamay mo para hindi siya sasabog. So hindi ko siya nadiin pag blender ko, biglang gumano, no, punta sa mukha ko. Kaya natakot ako, takot ako sa ano, sa silver na blender. Kaya nag-order ako ng blender na ano, para siyang plastic lang siguro, plastic lang siya. Ayoko kasi nung ano, parang mabigat or yung silver. Kasi takot ako nun. At saka mga kachabi, nag-inquire ako dito. Sobrang mahal. Nasa 10 real. So ito, sa online ko to in-order. Galing sa Muscat. Yung Muscat dito, Oman. Baga parang city siya ba dito? Kasi sa amin is parang ano lang siya, parang probinsya. So ngayon, mag-unboxing tayo, mga kachabi. I-unbox natin to. At saka ngayon, mga kachabi, dumating ito. Daming tanong yung mga amo ko dito, pati yung mga anak ng amo ko, kasi nga daw, ano daw to, ano daw to, kanino daw to, daming tanong. Sabi ko, hindi ba pwede magbili ng gamit yung katulong? Sabi ko ganun. Nainis kasi ako, tanong ng tanong, tanong ng tanong, sa'yo ba yan, sa'yo ba yan? Alangan naman, kanino ba ito? Sabi ko ganun. Kaya ayan, nag-order. Si Inday, para may magamit kasi mag-blender ako minsan, yung mabili ako ng ano ba, yung parsley. Yung ano, may binili kasi dito si amo na parsley. Tapos, ko alam kung paano siya gawin. Yung alam ko lang kasi noon, i-blender tapos inumin eh. Kaya sabi ko, try ako mabili nito. So, ayan. Tadaan! So, makabili na ako, makagawa na ako dito like ano, apple or tsaka pipino, ganun. So, yan mga kachabi. So, ayan yung price niya, oh. Kasi ano daw, may VAT. 2 baysa yung VAT niya. Tapos yung price niya is 4 real 0.8. Tapos yung 200 is VAT 200. 2 baysa in 380 yung VAT.
Sa tax ba tax? Yung ano, delivery fee to. So, nagiging 7 siya. Pero okay lang, at least nakasave ako ng 3 kasi dito merong 11, 10. Dito, tingin ako dito sa tindahan, sobrang mahal. Kaya sabi ko, okay na lang, okay na din to. At least meron akong ano. Hello, tadang! Meron akong magamit. Meron ako dito sa ano, sa bahay namin. Pero kailangan ko kasi dito eh. Ipaano ko na lang ito. Eh, pag malapit na ako, o ipatago ko na lang. Ito, maliit din siya, oh. Para sa akin lang talaga. Kaya ayan. So, testing natin ito ngayon kung mag-andar ba siya. At saka meron kung gusto kang magawa ng powder. Ayan, oh. Magawa ka ng powder. Ayan lang siya. Tsaka tumingin na naman dito yung Marites, ang yung kasama ko, chismosa. Ayan siya, oh. Ganito din yung sa akin sa amin. Ano na din to siya, sira na din yun. Eh sabi ko gusto ko lang ng ganito. Ang pangit naman itong takip na to. Ganito lang siya. Ayan, oh. Oh, plastic lang, diba? Okay na din to. At least ano siya ba. So, i-testing natin tong ano niya, itong makina niya kung gagana ba. Diba? Pero pinatesting ko na ito bago ko pina-deliver dito. Kasi mahirap na eh. Mahirap na pag ano, hindi siya maggana. Kasi naka-order na ako sa online nung yung maliit. Hindi siya gumagana. Kaya ayun, sample natin. Ayun, gagana siya. Ay, thank you Lord. Oh, gagana siya. Magamit ko din to pag uwi. Meron ako doon sa ano, sa amin. Nag-order ako ulit. Nag-order ako doon ano, kulay green. Kaya ito, para gamitin ko lang to dito. Tsaka meron siyang maliit mga kachabi. Ayan, oh, pag gusto ka gagawa ng mga like mga powder powder, ganon. Ayan siya, oh. O, diba? So, kaso lang plastic. Ewan kasi nung ano, yung puro lang ako ng ano eh. Yung silver, yung stainless. Kaya ayan, magawa na ako dito ng juice like apple at saka ano, pipino. So diba, kasi ako hindi na ako kumakain ng kanin ngayon. So ngayon kailangan ko talaga ito.
So, magiging bibi ako nito, parang ano ba? Parang Cerelac. So, yan lang mga kachabi. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe sa my YouTube channel and bye-bye. See you next vlog. Ay, yung ano ko, yung background ko. Hayaan nyo na lang yan.